Magandang buhay po mga kabebe. Ako nga pala yung duckgirl ng Bukidnon. At ito nga po mga kabebe, sobrang ingay po ng mga alagang duckling natin kasi nga po ay lilipat natin sila sa ibang area kaya medyo na late po tayo. At ito nga po mga kabebe, ah, itong mga alagang itik natin kasi nga nasanay na po sila na ilabas kaya ganito po sila kaingay. Ilalagay natin sila doon, isasalang natin sila doon para naman ay totally talaga masanay po sila sa pagkain po ng palay kasi yun talaga yung purpose natin. At yung kakainin lang po nila ay organic lang po lahat para naman po ay makatipid po tayo ng gagastusin lalo na po sa feeds at vitamins po mga kabebe. Pero sa ngayon po mga kabebe ay pinapakain pa din natin yung mga alagang duckling natin ng feeds at vitamins. Ganon pa din po yun mga kabebe, pero nakakatipid na po tayo. At yun nga mga kabebe, ay update ko ulit kayo kasi nga kailangan na natin ilabas tong mga alagang itik natin kasi masyado na po silang maingay. Gebre. Woo! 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 Dagan dito. Dito ka nga side pa. Woo! Woo! Giplastar nimo ang net dito. Di ara ka. Woo! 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 At yun na nga mga kabebe, ay nabunga natin successful yung mga alagang itik natin. Sumunod po sila sa kanilang duckgirl. Kasi nga po mga kabebe, ah, sumunod po sila kasi nga wala po silang pagkain. Dapat ganun po. Pag kailangan mo silang ah, ilagay sa area na ganito po mga kabebe, dapat wag mo silang pakainin para sunod-sunod sila sa'yo. Ganon katatalino yung mga alagang duckling natin. Pero hindi nila alam na prank pala yun yan. At yun nga mga kabebe, ah, dito na nga tayo sa area kasi nga kagabi ay umuulan po talaga. Kaya sana nga po dito nga area nga sana eh, hindi natin sila lalagyan ng itik kasi nga po ay walang tubig. Pero dininig po ng panalangin, char, na magkuan po yung magulan po siya. Kaya ito may tubig po yung mga alagang itik natin. At ito nga po, dito natin sila ilalagay sa area kung saan ay matututo po silang kumain po ng kapalayan po. Organic po lahat ng ipapakain natin sa kanila at sasanayin talaga natin sila. At yun yung purpose po ng pag-aalaga po ng mga duckling. Kaya dito ko po sila nilagay sa area na to. At yun na nga, ah, hindi pa po sila kumakain, kaya isang tawag mo lang talaga, susundan ka talaga nila. Kasi pag pinakain mo sila, tapos nasanay sila sa kabilang area, ang mangyayari po yun, <laughs> hindi po sila susunod sa'yo. Yun lang po yung mga technique na dapat po nating gawin mga kabebe. At ito nga, may mga itik din doon na mga duckling na hindi po sila uh, masyadong nakasunod. At ito na po yun mga kabebe, uh, yung mga duckling natin. Tapos pag kuan mga kabebe, uh, pag ganito na po, pag medyo makulimlim na din, yun yung isang problema din natin pag nag-aalaga po tayo ng mga duckling. At yun nga, pag alam na din natin na makulimlim na din mga kabebe, kahit anong oras pa po yan, ay kailangan na po natin sila ilagay sa kulungan nila kasi nga kahit yung malalaki na sila ay sensitibo pa rin po yung pag-aalaga po ng mga duckling. Kasi nga either sila ay sisipunin kasi malamigin sila kasi nga ay wala po silang uh, sakto pa pong balahibo. Linagay po natin sila sa area na dito kung saan po ay masasanay po silang kumain po ng mga organic na pagkain. Tas kailangan po talaga na mabasa talaga yung mga balahibo nila kasi nga magiging kalbo po sila. At yun nga mga kabebe, ang ang balahibo nila pag nabasa kasi yan, kung lagi silang naliligo po ng tubig is malambot yung balahibo nila, tas kumikinang-kinang, <laughs> charot.
Lami kayo na ilalom. Lalom kayo?
Uh, katulad ng pagtingin niya sa'yo na kumikinang malayo ka pa lang, kitang-kita na yon. At yun nga, nag-uugot naman yung duck girl nyo, wala namang kwenta. At yan nga mga kabebe, uh, ngayon po ay hindi ko pa po sila pinakain kasi nga ay ini-enjoy ko muna ang kanilang pag-swimming-swimming kasi nga uh, kagabi hindi ko na sila napakain kasi sa sobrang lakas po ng ulan. Eh ngayon po ay enjoy lang muna nila uminom ng tubig. Maya-maya ay papakainin na din po natin sila. Ang mangyayari po ng pagpapakain po natin ng mga alagang itik po natin, mga duckling po, ay iba na talaga yung oras at malaki na po yung advantage niya po at sobrang nakakatipid na po tayo. Kasi nga kung dati po ay yung isang sako ay dalawang araw, ngayon po ay nagiging tatlong araw na po yung isang sako ko po sa one thousand heads na itik po natin mga kabebe. At yun nga, ah, sa ganito po ay sobrang uh, alaga pa din po tayo kasi nga kahit medyo malalaki na sila, pero yung vitamins po nila ay patuloy pa din po natin uh, pinapainom sa kanila. Ang nangyari na lang po ay isang vitamins na lang po ako sa isang araw. Linalagay ko yun sa bahay po nila kasi mainuman ako doon yung kawayan. Doon ko po linalagay yung mga uh, vitamins nila na isang uh, sachet ng Aquadox, tas dalawang, tapos minimix ko na siya sa dextrose ng dalawang cup po ng uh, isang balde po yun mga kabebe. Yun na yung vitamins nila sa isang araw po. Kaya sobrang nakakatipid. Hindi po katulad dati na nag-alaga po tayo ng mga ilang araw pa lang po yung mga alagang duckling po natin ay nakakagasto po tayo ng uh, vitamins na apat, tatlo, dextrose, good for three days lang. Eh ngayon eh sobra-sobra po, nalalampasan na po natin yung uh, uh, target natin na makakatipid po talaga tayo. Kaya kung gusto nyo pong mag-alaga ng mga duckling, ay wala pong problema pag ganitong area po nyo sila ilalagay. Kasi nga depende nga po yan sa diskarte nyo mga kabebe kung paano nyo po uh, i-handle yung uh, pag-aalaga po ng itik po. Kasi nga marami kasing paraan ng pag-aalaga ng itik, duckling. Kung sobrang pakain mo din sila tas hindi mo sila ilalagay sa ganitong area, ang mangyayari po ay sobrang taba nila at hindi sila nasasanay na maglakad-lakad at plano mo silang ilagay dito sa area na ganito, ang mangyayari po ay ano yun, nang mapiang ba, malupog yung wala silang exercise kaya magkakaproblema yung mga paa nila. Yun yung purpose natin, kaya ilalagay din natin sila dito sa area kung saan ay pwede silang masanay at matutong kumain po ng mga organic na pagkain. At yun talaga yung goal natin mga kabebe. At yun nga pala, ako, uh, yun lang yung marites muna ng duckgirl nyo. Uh, ako nga pala yung duckgirl ng Bukidnon. Nagsabi, magandang buhay po sa lahat. Thank you for watching!